So ito na yung ating pinutol. Lahat-lahat yan pinutol. Malalaking lakatan. Napakamahal ng lakatan pero pinutol natin. So pinaliwanag ko doon yung kung ano yung ating purpose. So ngayon ito na. So after ilang weeks lang mga kaagri, ganito na yung nagiging sitwasyon ng pinutol natin yung puno. So ngayon ang daming sumibol, oh, ang daming sumibol. So ito na yung sinasabi ko mga kaagri na may lalabas talaga na quality. So ganito, ang activity na naman natin ngayon ay mag-iwan na naman tayo ng isa na itutuloy na alagaan, and then yung iba tatanim na natin sa mga bakante. Yung mga may sakit na nakikita natin, yun ang yung ititreat natin. So halika dito. So yan oh. Yan yung ating mga pinagputulan. Ito yung mga pinutol natin. Ito na yun. So ngayon ang pinalit, ang dami. Sobra-sobra pa. So ito na yung ating aalagaan. So puntahan natin rito. At pupuntahan din natin yung isa na nauna natin ginanito. Oh, dami oh. Ang dami. So isang puno pinutol natin ngayon, ang daming lumabas. Napakaganda pa ito. Possible na ito yung maiiwan. So lahat na lahat na yan, hindi na tayo magtatanim ng panibagong binhi. Yun yung mga malalaking lakatan na pinutol natin. Yun yung ating aalagaan. Kagaya nitong mga to, ang dami. Ang dami oh. Wala kang makikitang sakit. Kasi hindi mo rin pwede na ituloy ito kasi sobrang dami, sobrang crowded. So pipili lang talaga tayo ng isa. So ito yung sinasabi ko mga kaagri, lahat ng bagay may paraan talaga. Lalong-lalo na doon sa mga tingin natin na medyo i-recover natin or i-rehab natin na mga lakatan na hindi na masyadong productive kahit anong bigay natin ng abono. Kasi ganitong edad mga kaagri, makapag-umpisa talaga tayo ng step by step kung ano yung ibibigay natin na fertilizer hanggang magbunga, hanggang makabigay siya ng magandang bunga. Para lang sa ganun, hindi ka malugi sa panahon, hindi ka malugi sa tao, hindi ka malugi sa financing doon. So ito, possible talaga na makaharvest tayo ng maganda after ilang buwan. So sundan natin ito mga kaagri. Oh, dami, halika rito. Ang dami. So itong rehab na to mga kaagri ay may ginawa lang tayo dito. Kagaya ng kanal na to, pinalaliman talaga natin yung kanal. Kasi yun na, napansin natin, stagnant siya sa tubig. So gagawin kasi natin, talagang lalaliman pa natin to para nang sa ganon, ma-free talaga siya sa tubig yung pag-stagnant. So ibig sabihin, paglakatan mga kaagri, kailangan talaga natin na ilayo sa masyadong matubig. Kasi nga ayaw na ayaw ng lakatan na palaging may tubig. So ang gusto ng lakatan talaga ay ganito, hanger. Nakahanger siya. So survey natin dito. Yan, ganda. May pangilan-ngilan na sakit.
So ito, ang dami. Ang daming tumubo. So ang dami nating makukuha dito. Ayan oh, dami pa oh. So kung makikita natin mga kaagri, mga 2 linggo, pag maayos na natin yan, isa-isa na yan, nakalinya na na doon, kalinya. So kung may mga lakatan kayo na parang napabayaan na dati, wag niyong araruhin, sayang. Kaysa magtanim kayo ulit, buhayin niyo na lang ulit. Katulad nito, makapagpili ka na, oh, lalaki ang lulusog. Ang lulusog. Tingnan mo, lulusog. Yan. Dami. Ang dami. O yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. <laughs> So, ibig sabihin, tatanggalin natin tong siyam. So, ilipat natin dito sa mga bakante. Dito sa mga bakante, lipat-lipat. So, ayun, malaking tipid. Malaking tipid. Hindi nasasayang yung mga pinutol natin mga kaagri sa unang video natin. At titingnan natin yung mga nauna doon. Tara. So yun mga kaagri, ito na yung mga naunang area natin. So unti-unti na natin siyang naibalance. So isa-isa. So yung nakalinya, hindi na masyadong nakalinya. Ayan. Sinundan na lang natin yung portion ng lupa kasi mahirap na ilinya kasi nauna na itong natanim. Ito yung pinutol na din natin nung nauna. Ito ay 2 buwan na simula nung pinutol. Ang bilis ng development, kita mo oh. Oh. Ito yung nauna, ito yung pinili natin. And then may sumibol kasi hindi talaga hinto sa pagsibol. So ang gagawin natin dyan, puputulin na naman natin yan. Ito. So ang gagawin natin, oh, yan, round weeding lang talaga yung ginagawa natin. And then magdi-delete tayo. Ito na yung mga bago nating nilinya. So hindi na tayo bumili ng binhi. Dito mismo tayo kumuha. So nung una, ang daming sakit pero nagawa natin kunti or wala na tayong makikitang may sakit. So ganun lang naman mga kaagri, pagka may makitang may sakit, agarin. So hanggang ganito na, ganito. Ganito na sitwasyon kikita natin. Ang karaniwang andyan, sigatuka na lang ito. Sigatuka na lang. So paunti-unti, habang pabalik ka ng pabalik dito sa area, may nakikita ka ng lumitaw na possible natin na pabubungahin. Ito, tatanggalin natin, dami pa rin. Ayan oh, dami. So ayun, maraming pwedeng gawin sa mga luma na nalakatan. Magagawa natin ng paraan kagaya nito. Ang lalaki ng puno. Oh. 2 months. Kasi nga mas mabilis sa pagkaganito kaysa magtanim ka ulit. So hanggang doon yan, unti-unti nating babaguhin. So nakalinya na yung iba. So yung iba tatamnan pa natin ulit. Ang importante diyan mga kaagri, kung may makikita tayong sakit, treatment kaagad, tanggalin kaagad natin. So update ko to mga kaagri, pati yung doon sa kabila kasi yung ang sumunod, ito yung nauna. So paunti-unting gumanda yung ating nirehab na lakatan dito na area. So yun mga kaagri, maraming maraming salamat at magandang araw. Mabuhay tayo mga farmers.